Balita mula sa Mindanao. Sa panahon ng natural calamity, laging maaasahan ang ating Philippine Army at ibang units ng ating Philippine Security Forces. Kaugnay ito sa patuloy na nararanasang sama ng panahon sa Mindanao na may mapabugso-bugso pa ring pag-ulan sanhi ng mga baha sa ilang lugar sa A O R ng tenth Infantry Aguila Division. Sa bahagi ng Sitio Papag, Barangay Poblacion, Caraga, ilang residente ang natrap ng baha ang matagumpay na nailikas ng mga kasundaluhan gamit ang military six by six truck na kayang lumusong sa malalalim na baha at ligtas na naitransport sa evacuation center ang mga residente. Sa bahagi naman ng Sitio Mahilom, Poblacion, Caraga na matindi ring naapektuhan ng baha, idineploy din ang isang team ng kasundaluhan upang sagipin ang mga residenteng hindi makatawid sa umapaw na Agusan River. Ang mga tropa mula sa sixty-seven Infantry Battalion ay naroon din sa bahagi ng Barangay Alegria, Cateel, habang ang sixty-six I B naman na nakabase sa Barangay Dawan, Mati City ay nag-deploy din ng personnel and vehicles upang mapabilis ang rescue operation. Sa panahon ng kalamidad, nariyan ang mga kasundaluhan upang tumulong sa kapwa Pilipino. Walang pipiliin, basta't nangangailangan ng tulong ng ayon sa makakaya. Ito'y ayon kay tenth I B Commander Brigadier General Alan Hambala. Mula sa kononahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.